Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mocha. Alalang-alala ko pa noon. Pumasok ako ng banyo at inilabas ko na. Oops, warning. Bawal sa maselan ang SPG secret file na ito. Nakakahiya man pong i-share, pero who cares? Hindi naman ako makikilala. Ito na po siguro yung pinaka nakakababa, nakakahiya, at pinaka nakakadiring pangyayari sa buhay ko. So, eto na nga. Bigla akong sinundo ng boyfriend ko sa bahay namin. Siyempre, kinikilig si ate mong girl. Wala akong kaalam-alam na pupunta siya. Sabi niya, magla-lunch lang daw kami sa labas sandali. Sandali. Kasi, kung hindi niya sinabi yung word na yon, hindi ako sasama. Kasi that morning, uminom ako ng slimming tea na nakakapagpa, alam niyo na. So, sa isip-isip ko, sandali lang naman kaming lalabas. Magla-lunch kami. Hindi kami magtatagal. So, ganito nga. Nagbihis ako. Casual lang. Short and t-shirt. Pero sabi niya, mag-ayos daw ako. Kasi sa mamahaling restaurant daw kami kakain. Eh di ako naman nag-ayos. Pero eto na nga. OMG.
Dinala ako ng boyfriend ko sa bahay nila. Birthday pala ng daddy niya. Pagkadating ko, sinalubong agad ako ng parents niya. Kwentuhan habang pene-prepare ang handa ng sisters niya. Kaya nung okay na ang lahat, kumanta na ng happy birthday para sa daddy niya. Tapos, nag-start ng kumain. Nakakalimang subo pa lang ako ng kanin na merong ulam na liempo. Biglang humiyaw ang tiyan ko. Sabi ko sa isip ko, Lord, please, wag ngayon, please. Wag ngayon. Shucks. Binibigyan talaga ako ng pagsubok ni Lord. Hanggang sa hindi ko na napigilan. Sabi ko sa boyfriend ko, babe, pwedeng makigamit ng CR? At sumagot naman ang boyfriend ko, sige, sa second floor. Kaliwa kasi yung kanan pang shower. Ako naman sumagot ng, sige, thank you. I will just go to the restroom. Diba? Kinaya nyo ba yun? Umi-English pa ang lola nyo. So, eto na nga. Akyat ako sa second floor. Pumunta sa CR sa kanan. Nakakita ng kubeta. At yun na. Pumasok ako ng banyo at nirelease ang sama ng loob. Ay. Eh di okay na. Akala ko nalagpasan ko na ang pagsubok ni Lord. Ipa-flush ko na yung <laughs> Ipa-flush ko na yung mahabang ahas na dilaw. Packing tape. Sira ang kubeta. Ayaw lumubog.
Buhos ako ng buhos ng tubig pero napupuno lang talaga. Napapamura na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pakunti ng kunti lang yung lubog ng tubig pero lumulutang pa rin ang mga object na korte at <laughs> kulay saging. Hayop! Pawis na pawis na ako sa kaba at sa ginagawa ko. Hulas na ang makeup ko, mga ateng. Diyos ko, tense na tense ako. Dasal ako ng dasal sa ama namin para naman lumubog ang <laughs> saging. Ilang beses akong buhos ng buhos. Gusto ko nang umiyak. Mag-iisang oras na ako sa banyo pero hindi ko pa rin maresolba ang problema ko. Alam kong tapos na silang kumain at hinihintay na lang nila ako. Takot na takot ako, baka katukin na ako at madatnan yung pasabog ko sa kubeta nila. Nag-iisip na ako ng mga plano. Mga planong ni minsan hindi ko naisip na magagawa ko sa buhay ko. At eto ang mga plano ko. Plan A. Dudurugin ko yung jeb sa tabo. <laughs> Tapos ibubuhos ko sa drainage. <laughs> Sa lahula. Pero patibayan na lang ng sikmura. <laughs> Plan B. Dudukutin ko yung ano. O dadakutin ko yung ano. Tapos ibabato ko sa bintana ng banyo. <laughs> Hindi ko kaya. Yun nga, plan B. Dadakutin ko yung ano, tapos ibabato ko sa bintana ng banyo nila. Kaso, iniisip ko, baka may mabagsakan na kapitbahay at magreklamo, eh di mas lalo akong mapahiya. And plan C, eto yung ginawa ko. Eto yung nagawa ko kasi kinakatok na ako ng boyfriend ko sa banyo. Sa sobrang taranta ko, dinukot ko yung jebs ko.
Gamit yung supot ng grocery store na nakita ko sa banyo nila. Saka ko ipinasok sa bag ko. Grabe, besh! Mainit-init pa. Binuhusan ko ng shampoo yung kubeta nila, sabay buhos ng 3 tabong tubig para bumula at hindi mapansin yung madilaw na tubig. Pagbukas ko ng pinto, sabi ng boyfriend ko, "Oh, anong ginagawa mo? Ba't ang tagal-tagal mo?" Ako naman, pawis na pawis at hinihingal. Ang sagot ko sa boyfriend ko, "Ah, umihi kasi ako, babe. Kaso hindi ko ma-flush yung bowl kanina pa." At sumagot naman yung boyfriend ko ng, "Eh, yan lang naman pala. Ako na bahala. Sige na, bumaba ka na dun." At sumagot ako ng, "Babe, pwede bang umuwi na muna ako? Kasi nahihilo na ako. Sobrang sama na ng pakiramdam ko. Bawi na lang ako, please." At sumagot naman ang boyfriend ko ng, "Sige, babe. Paalam muna tayo kina dad." Eh di ayun na nga. Nagpaalam na. Beso-beso, ganyan. Pumasok na kami ng sasakyan. Yung boyfriend ko, may kinakwento siyang something. Pero hindi ko iniintindi kasi nga, sino ba naman yung marerelax kung alam mong may tae sa bag mo, di ba? <laughs> Iniisip ko na sana hindi butas yung supot at hindi kumalat yung katas sa cellphone at mga makeup ko. Hanggang sa bumalik na ako sa ulirat dahil narinig ko mula sa boyfriend ko ang tanong na, "Bakit mabaho? Parang ano eh, parang amoy tae." <laughs> Sabi ko, "Oo nga eh. Baka may natapakan ka lang o kaya naman baka yung hangin sa aircon <laughs> or baka marumi na talaga tong kotse mo. Ipalinis mo na nga." At ayun, hanggang sa nakauwi na ako sa bahay. Takbo sa banyo, tinanggal ang plastic na may air na. At super thankful ako sa Panginoong Diyos dahil hindi butas ang plastic. Pero medyo basa-basa pa rin yung gamit ko. <laughs> Gawa ng pagkakadakot ko ng erna sa bowl gamit ang supot. And finally, yung bag, itinapon ko kasama yung plastic na may erna sa malaking trash bin sa tapat ng bahay namin with matching adios! Walang iya ka, pinahirapan mo ko. At nagbabay na ako sa erna kasama ang bag ko. Lesson learned! Hindi porking jebs na jebs ka na, hindi mo na iintindihin ang kaibahan ng kanan sa kaliwa. Maraming salamat po.